Bago ang lahat, nakikiramay po, no?
Opo, opo.
<clears throat> Nailagak na po ba natin yung mga yung labi ng mga anak ninyo at tatlong apo ninyo?
Yung pong aking tatlong apo, nabigyan po siya ng magandang libing.
Opo.
Pero yun po yung aking anak, iniwanan nila, iniwanan nila sa private hospital. Inabandon na po yung aking anak.
Buhay pa po nung na-recover yung uh, anak ninyo? Nadala pa po ba sa ospital?
Nadala pa po sa ospital ng Bulacan. Ay hindi po na, ginamot po lang siya, pero ang, pang, ang, ang kanya po doong nakalagay lang, sabi ng nurse doon, tinanong ko po kung ano yung swero, pain reliever daw lang po yun, saka oxygen lang. Tapos po yung akin pong dalawang apo, sabi ko doon sa aking manugang, bakit yung dalawa kong apo, eh, dadalhin mo sa ospital, sa, sa ospital sa sabi niyo, bakit mo iniwan, iiwanan mo yung aking anak dito? Sabi ko pong gano'n. Ang sabi po niya, uunahin ko pa ba yan, Nay? Sabi ko, bakit? Anak ko yan. May buhay yan, hindi yan aso. May karapatan yan. Sinabi ko po yun sa kanya, ng responsibilidad mo dahil yung crime na yan, sa iyong bahay yan nangyari.
Nung nagkasunog po, ano, nandoon po yung, uh, yung anak ninyo at yung tatlong apo.
Opo.
Nung nailigtas po sila, yung tatlo pong apo, buhay pa po sila.
Bale, yung dalawang bata na lang po, tsaka po yung nanay.
Patay na yung isang bata. Sino ito?
Opo.
Yung
Yung pong Cairo. Dead on the spot po yung Cairo.
Cairo po.
Cairo, yung, yung one year old.
Opo.
Yung nanay po ng mga bata mismo ang nagsunog sa kanyang tatlong anak, gayon din po sa, sa bahay.
Okay.
Opo, kaya siguro po no, nasasabi na hindi po pinapriority yung mga labi po ni Ma'am Joycey dahil may anggulo po na si Ma'am Joycey po mismo ang sumunog sa kanyang mga anak.
Magandang hapon po, fire officer. Napag-alaman nyo na po ba kung kailan nangyari yung sunog?
Uh, nangyari po yung sunog noong May fifteen po, banda pong nine nineteen ng umaga po. Opo. Pagdating po ng mga kasamahan ko po doon, attorney, ay wala na po yung apoy. Wala na rin pong usok kasi napatay na rin po ng mga nagtulong-tulong po na kapitbahay. Na doon na lang din po namin nalaman na naitakbo na po sa ospital. Na, nailabas na po ng bahay yung tatlo nga po na biktima, si Ma'am Joycey, si Kimber, tsaka po si, si Kyle. So, ayan po. Nung nalaman po namin yun, uh, doon na po kami nag-conduct po ng investigation po sa labas tsaka po sa loob po ng bahay. Po, may mga burn marks mo, burn marks po, at doon po din po namin nakita po yung si Cairo po, yung one year old po nila na anak, na wala na rin pong senyales po ng buhay. Ang sunog po talaga is kung saan po nakahiga si Cairo.
Ano po ang cause nung pagkasunog po nung bahay?
Ang tinitignan po namin anggulo ay yung thinner po na nakita po namin.
Thinner.
Tingin po namin, ang pananaw po namin ay parang sinadya po yung pagkakasunog po.
Sinadya. Okay.
Ano po ang resulta ng investigasyon niyo, Kapitan?
Ah, attorney, ah, masakit man pong pakinggan dahil po nandyan din po yung pamilya ni Ma'am Joycey. Ah, lumalabas po sa investigasyon po natin na ah, si Ma'am Joycey po ang nagbuhos po ng thinner doon po sa mga anak niya, sir.
Okay. Nakikita po natin ngayon, Kapitan, ano, you will agree or not, na mukhang may underlying reasons po rito. Hindi ho basta-basta gagawin ng isang ina yung pagsunog sa kanyang mga anak. Kaya hindi lang po isang pagkasunog po ito. Kailangan po laliman po ang investigasyon natin po dito.
Apo.
Ano po?
Yes, sir.
Lagi ko po silang nakikitang mag-asawa. Away po sila sa nang away sa video call dahil po dun sa involved nga na babae. Tapos nga po yung mga twenty-six, twenty-seven hanggang January hanggang February, nagkaroon po nga siya ng case na pambubugbog sa aking anak.
Ah, ah, ibig niyo sabihin, pinailan niya yung asawa niya ng kaso ng pambubugbog.
Opo, hindi.
Saan po ito? Saan po?
Doon po rin sa kanyang bahay sa Napolcom at saka ang yung po nga niyang anak niyang panganay, yung po niyang anak niyang panganay pa ang nagdeklarasyon dyan sa barangay chairman ng Santa Maria, Bulacan, ng kanyang, an, ang kanyang anak ay kasama po tumakbo doon bago po sila nag, nagpa-medical mag-ina. Tapos po ang kaso po ay idinala na rin po ng aking anak sa Napolcom, pangalawa pong kaso na yun. Binugbog, nagsinuntok, sinampal, saka po duguan yung kanit-, kanyang bunganga.
Opo.
Attorney, good afternoon.
Corporal, na napag-alaman mo, base sa investigasyon, eh yung asawa niyo nasawi na si Joycey Aspero, binuhusan niya po ng thinner daw po yung mga anak ninyo para, you know, susunugin. Ibig sabihin no, magre-resulta ito sa pagkamatay. Bakit sa tingin mo, sa ganang iyo, bakit niya nagawa iyon?
Attorney, ah, ako po'y hanggang ngayon po ay hindi po makapaniwala na magagawa po yun ng asawa ko kasi alam ko po sa buong buhay ko po, alam ko ang mahal na mahal niya po yung mga anak namin. Kaya kahit hanggang ngayon po, hindi pa rin po ako makapaniwala, attorney, na kayang gawin ng, an- ng asawa ko po yan sa mga anak namin. Talagang nadudurog po ang, mga, ang puso ko, attorney, pag na, napapanood ko yung mga balita.
Hindi magagawa ng isang ina under normal circumstances po, no, na patayin ang kanyang mga anak.
Hindi po magagawa ng aking anak yun.
Kaya nga po, kailangan natin ng kasagutan kung bakit nagawa ng iyong asawa.
Opo, opo.
Postpartum, attorney, since one year old pa lang yung baby.
Doktora,
Okay, kung sasabihin po niya na about postpartum depression, ano, usually po kasi yan, nangyayari po yan, it's either after birth or a year after birth. So, pag sinasabi po kasi postpartum, it's Ano po, ang nangyayari, ang pag-iisip niya, hindi lang po tungkol sa ayaw niyang alagaan yung anak niya o yung parang natatakot siya tungkol dun sa anak niya. Pero meron po kasi na iba, ang pag-iisip dito ay mawala yung anak niya yon. So talagang meron pong posibilidad na nandun po sa kanyang pag-iisip na ay kailangan mamatay yan kasi ayoko dyan. Merong rejection. Parang ganon. Pero kung tutusin po na tatlong bata yung involved dito, sabihin na natin na siguro itong nanay na to, si Joyce, ay talagang umabot sa punto na hindi lang po ito tungkol sa postpartum depression, pero baka mamaya nagkaroon po talaga yung tinatawag nating major depression with possibility na magkaroon ng mga psychotic features. Kaya baka ang nangyari nung panahon na yon, nag-hallucinate siya, iba ang tingin niya din sa mga bata.
Makakatulong po kaya uh, i-interviewin nyo ito yung, yung ama para malaman natin yung rason?
Ah, uh, pwede po, sir, dahil kasi nandito naman din po ako at saka yung psychiatrist. Siguro po pwede nating maintindihan din siya. At the same time, ma-debrief din po siya dun sa sitwasyon kasi siyempre, hindi lang po siya yung nababas, pero traumatic din para sa kanya yung mga pangyayaring ito. So, malaking factor po kung talagang mag-undergo siya ng debriefing din at the same time, yung possibility na session with us para matulungan din po namin siya.
Sige. Corporal
Yes po.
Apo.
Espero, ikaw ba willing na magpa-interview kay Doktora Camille Garcia?
Opo. Sige po, attorney.
Para malaman talaga natin kung anong kadahilan kung bakit nagawa ng iyong asawa ito.
Opo, attorney. Opo.
Kayo naman, ma'am, yung, kayo po bilang isang ina, payag din po kayo na ma-interview ni Doktora Camille?
Apo.
Willing po ako sa gusto ko nga pong matuklasan kung ano nga po yung ano eh. Yung ipinipilit nila na ang aking anak ang pumatay, hindi ho ko na naniniwala nun. Kaya nga ho ako'y lumapit dito po, sir, para nga po mabigyan ko ng katarungan, katarungan yung tatlo kong apo at hindi magagawa ng aking anak yun kung walang malalim na dahilan.
Opo.
Pinagtutulungan siya.
Corporal Aspero, meron po kasing tinitignang anggulo na kayo daw po naging sanhi dahil ang anak daw po o si Ma'am Joyce, yung asawa niyo po, ay dumadanas na po ng depression dahil nga po sa pambababae po daw po ninyo, sa pananakit po ninyo. Actually, meron din po kaming video dito ng pananakit po ninyo.
Ah, simulan ko po nung ano po ma'am, nung kami po ay nagsama ni Missus, ni Joycey. Doon ko pa lang po na, doon pa lang napatunayan ko na po na yung ugali po talaga ni Joycey noon. Simula po noon, yung bintang niya po sa akin na nang bababae daw ako kada duty ay talagang hindi na po nawala from ah, two thousand seventeen to ah, twenty twenty-five ngayon na po. Hindi po nawala po yung sinasabi niya na may babae ako, puro ganun po ang mga sinasabi niya. At sa loob ng walong taon po yun, wala po siya napatunayan na totoo po talaga, puro haka-haka. So sa eight years po ma'am, natiis ko po yung Ugali ni Missus, tiniis ko po yun para hindi po masira ang aming pamilya. Alam po ng biyenan ko po yan, nagkukwento po ako sa kanya, personal po akong nagsasabi ng problema na sabi ko po, Nay, yung anak niyo po ay talagang hindi na po nawawala ng mga sinasabi sa akin, puro masama, puro ako doon na mababae, wala naman po napapatunayan. Sa walong taon po, yung kaso naman po sinasabi niya, ma'am, ay siya mismo ang gumagawa ng, nagpo-provoke po siya para talagang uh, ma-frame up ako. Yung video po, ma'am, na yon ay talagang nagulat din ako na binidyo niya pa talaga kasi hindi naman po kompleto yung video na yun eh. Ang katotohanan po talaga noon, talagang pinrovoke niya ako, hawak ko po yung anak ko, sipa po siya ng sipa, suntok po siya ng suntok. Yung anak ko ay tinatamaan po kasi hindi, ayaw pong lumabay yung anak ko, yung maliit, si Cairo. Yakap po ng yakap sa akin, iyak ng iyak. So, suntok po siya ng suntok, sipa siya ng sipa, tinatamaan po yung anak ko. Tapos dudukutin niya po yung mata ko, ma'am eh. Hindi ko na po kayang nakikita yung anak namin ang sinusuntok niya. O, na, sana makayanan mo yung ano, kasi ako nga kinakaya ko kahit masakit. Tatay din ako, magulang din ako. Tatlo yung nawala sa akin, pang-apat yung asawa ko. Yung pinakamasakit po dyan ay, yung asawa ko pa mismo ang pumatay sa anak ko, pero nananahimik po ako, hindi po ako nag-iingay, hindi po ako gumagawa ng mga pagkakaguluhan kasi ayaw kong masira ang pamilya natin, iniingatan ko yung reputasyon natin, both sides. Kaya lang hindi nyo po natiis yung ano, hindi nyo po nakontrol yung sarili nyo. Ako rin po ay humihingi po ng, sana po irespeto po ako ng mga tao sa mga nakikinig. Huwag po kayo basta-basta na lang pong manguhusga ng kapwa nyo kasi hindi nyo po alam ang katotohanan. Masakit po sa, sa side ko po yun, masakit po sa pamilya namin na naririnig na ganong klaseng tao kami kahit hindi naman po. Ama po ako at hindi hindi po yun biro na mawalan po kayo ng uh, anak at saka asawa. Sana na um, pag-isipan nyo mabuti yung mga gagawin nyo kasi nare-respeto ko po kayo. Kayo po ang magulang ng asawa ko.
Hindi. Basta,
Alam niyo po kung gaano ko kamahal ang anak nyo.
dapat, hindi mo inambando na ang aking anak at sabay-sabay mo na dinala sa East Avenue. Dahil alam mo namang walang kumpletong gamutan sa ospital na yon. Gano'ng kalaki ang aking pinagbayaran na lahat ay pagkakautang ko na eh, iniwanan mong obligasyon, ninety-two thousand. O, saan ko lahat kinuha yon? Utang ko sa aking mga kaibigan, sa mga kamag-anak ko, para lang mailabas ko doon.
Kap, ah, i-verify lang po namin, um, yung isa pong anak na si Kimwell, kung tama po, ah, siya po yung nagbigay po ng statement, nakausap niyo po yung bata?
Ah, ma'am, actually po, hindi po kapulisan po natin na nakakausap kay Kimuel.
Opo, opo.
Yung time na sinugod po siya sa ospital, yung mga nagtakbo po sa kanya, tinanong po siya, doon niya po, doon niya po naideklara na ang nagsunog uh, po sa kanila ay si Ma'am Joyce po, ma'am.
Yun po ba yung words, si mama po, sinunog kami, parang ganun po?
Opo, ma'am. Opo. Nung nasa biyahe po sila, tinanong daw po si Kimuel, uh, sumalangit naman po. Ang nangyari sa kanila, uh, binuhusan daw po sila ng gaas. Yun po ang dikta pa, gaas. Kasi siguro hindi alam po yung thinner, binuhusan daw po sila ng gaas ng aking mami at sinilaban.
Opo. Okay. Sige po.
Makapagsalita pa yun, eh, sunog na yung bata.
Patas lang po tayo rito, no?
Opo, opo, sir.
Gusto ko malaman sa inyo ngayon ang inyong posisyon po, inay, para maliwanag po tayo sa lahat.
Opo. Opo, attorney, opo. Opo. Mm.
Ano po? Kayo po hindi naniniwala na ang anak ninyo ang bumuhos ng thinner sa mga apo ninyo?
Hindi po ako naniniwala doon.
Sino po?
Kaya nga po ah, ako ay lumapit sa inyo para po malinawan nga.
Opo.
Dahil po ito, ang aking pong anak, nakapagpa-blatter pa po daw siya na ang kanya daw mga bigas, grocery at A T M kinukuha sa kanya. May, pinagpa, may pinagsimalan po ng galit.
Mm-hmm. Sino raw po yon?
Yung pong biyanan niyang babae.
Okay.
Tapos po noong alas tres ng madaling araw, panibagong blatter pa uli niya, nandiyan po yun sa, mang-, sa barangay chairman ng Santa Maria tungkol sa biyanan niya.
Ah, Kapitan, nakita niyo po, kaya kailangan po natin mag-conduct ng further investigation kasi meron ho ibang paniwala rito.
Opo.
Lahat naman po ng sinasabi po ni Nanay, eh welcome po. Kaya nga po, uh, sir, attorney, uh, kung nanaisin po nila nanay, <clears throat> kung kasama pati yung uh, anak nila, anak niya, uh, mas mabuti po na makapagsadya po dito sa ating himpilan.
Opo. Opo.
Nang sa ganun po, uh, maipakita po natin sa kanila, nandyan din naman po yung fire natin, yung nangyaring mga investigasyon po.
Ayan nga po. Umpisa pa lang po ng programa nung pumunta kayo rito, ako na mismo ang nagsabi, walang isang ina na, na papatayin ng anak.
Opo. Opo, attorney. Opo, opo. Salamat po naman, attorney, talagang...
Hindi po. Kaya ngayon, sa pangyayari po ito, kailangan po natin malaman ang tunay na dahilan.
Opo.
Kaya nga po kami, dudulog po tayo kay Doktor Camille Garcia at dudulog din tayo sa pulis.
Opo.
Aasa rin tayo sa investigasyon ng pulis para maliwanagan po tayong lahat. Kami po ay nakikiramay po muli sa inyo. Ano po?
Sasamahan po kayo ng reporter po namin, ha?
Okay.
Salamat.